Nag-post ng larawan si Dennis Padilla na kasama nito ang anak na si Julia Barretto at Luis Padilla. Sa kanyang ibinahagi, nilagyan din niya ito ng simple ngunit magandang mensahe na para sa kanyang anak na si Julia at Luis. Nakakuha din ito ng mga iba't ibang reaksyon o komento mula sa mga netizens sa kanyang social media. Sa larawan ay makikita si Dennis Padilla na masayang nakangiti habang nakaakbay ito sa kanyang dalawang anak. Pahayag nito sa nasabing post, "My son Luis and my daughter Julia. God bless you both. Love you." Maraming mga netizens ang natuwa dahil sa ibinahagi nito sa kanyang social media.
Like, share, subscribe.